John Luta, Pierde, and DJ7 Remix.
So, good morning mga kamaster, no? Ayan, mag-update tayo ng price ngayon ng mga power amp natin. Ayan, mga power amp natin dyan.
Hi!
Ayan, sila kay. Shout out. Shout out kay Jojo Bakal. Update tayo ngayon ng mga price ng mga power amp, integrated, mga processor. Update natin yung price ngayon mga kamaster. So, stay tuned. Let's get it on. So, no, good morning mga kamaster. Dito tayo mag-umpisa. Ayan, nakabalot kasi itong mga ano natin, mga power amp. Ayan. Ito, Kevler. Ayan. Kita nyo, Kevler Professional mga kamaster. Ayan. Ang model niya, TX400. Ayan, ayan yung model. TX400 mga kamaster. Ang price nito, 17,400 watts 8 ohms. Ang wattage niya. TX400, no? 17,000. So, available na rin sa atin yung Tosunra mga kamaster. Ayan. Tosunra. Meron tayong Tosunra BL600. Ayan yung model. BL600, 600 watts sa 8 ohms. Ang price nito, BL600 mga kamaster, copper. Ang price nito, 9,500. Ayun. So, meron tayong processor. Ito, palagi nyo naman ito nakikita sa atin. Yung 882i na BBE. Ayan. BBE na 882i. Ang price nito, 3,800 mga kamaster. O, meron tayong ito yung nag-viral sa video natin, yung unang labas nito, yung Delta 601 na Trident, pure copper din yan. Ang price nito mga kamaster, 600 watts 8 ohms din to. Ang price nito, 10,000. Yan, Delta 601, 10,000.
Pure copper din yan ha. Ito, meron tayong mga professional na power amp na Crown. Ayan, makikita nyo. Ito yung model niya, EL16002. Malakas to, maganda magbigay ng sounds. Ang price naman nito, 32,500 mga kamaster. Crown na EL16002. Ayan, siya nakikita nyo.
Peter John Lunta.
Meron tayong available din na KKA Audio CA20.
And DJ 7 Remix.
Breaker type na to, 1,300 watts to mga kamaster. Ang price nito ngayon, 20,000. CA20 na KKA Audio. Meron din tayong Kevler na ano, ayan, GX7000. Pagpasensyahan nyo na lang kasi nakabalot yung maano natin, nagre-reflect yung ilaw. Ayan. 1,400 watts ito, integrated amplifier. Semi power amp na siya, meron na siyang mga tone control. Meron na siyang mic na ano, tapos meron siyang mic priority. Meron din siyang feedback reducer. Ang price naman nito 11,800 mga kamaster, GX7, GX7000.
And DJ 7 Remix.
So sa 4 channel naman, meron tayong Trident, ayan. DB448, 4 channel po yan. 800 watts 8 ohms 4 channel. Powered by Trident. Ang price naman nito, 28,000. Ayan. DB408, 4 channel, 800 watts, 28,000. Meron din tayong ano, GX5000 na Kevler. 1,000 watts, 8 ohms. May Bluetooth, USB.
And DJ
Semi power amp na rin to. Ayan, ang price naman nito mga kamaster, 10,800. Ayan, meron din tayo sa Crown RS600, yan. 600 watts, 8 ohms, Crown. Ang price naman nito, 13,600, RS600. Tapos meron tayong Crown. Usually marami kaming Crown eh. Ito, semi power amp na siya, KTB 1100. Ang price naman nito 20,000. Power amp na to siya na meron na siyang tone control. Ayan. 21,000 mga kamaster. Class dito ah. Ayan.
And DJ 7 Remix.
Meron din tayong ES800 na Crown, 800 watts, 8 ohms. Ayan, makikita nyo yung model. Ang price nito ano, 11,700 sa Crown ES800. Meron din tayo sa Crown na ibang model, UW750, 750 watts, 8 ohms. Ang price naman nito 13,800. Yan.
Sa equalizer natin na DBX, ayan, nakikita nyo. EQ231, 2,800. Meron pa tayong iMix na CE6 Pure Copper, powered by Trident. Ang price naman ito mga kamaster, 13,500 yung iMix na CE8. Sa concert naman, ayan, meron tayong concert. Ito na ngayon, wala na kasi yung mga K10, K8. Ang ginawa na ngayon, K1, K1100, 1100 watts. Kaso medyo numipis siya. Yung K10 dati makapal. 1100 watts, 25,000 po yan mga kamaster. Ayan. Meron din yan 650. Ayan, nakikita nyo. K650. Ang price naman itong K650, 18,000. Ito yung mga saleable sa amin, yung MK series ng Crown, Marksman series, 600 watts RMS. Ang price naman yan, MK600, 17,000. Meron pa tayong available na Trident, no, CA7 mga kamaster, 450 watts 8 ohms, 9,500. Tapos yung mabenta uli sa amin dito, ito yung SS, yung palaging nabibili kasi medyo mababa lang yung price nito. 11,300 lang ito mga kamaster. SS 600, 11,300. Ayan. Meron din tayong available na Atlantic Pro. Meron pa itong natitira, Thailand. Gawa to ng P-Audio Atlantic Pro. PA18, 28,800 po ito mga kamaster. 28,800. Meron din tayong cool sound na 750 watts. Ayan. PA 750. Ang price naman yan, 11,500. Meron pa tayong available mga kamaster sa Magos, PO14, 1400 watts sa 8 ohms. Ang halaga naman nito, 22,500, 14 watts Magos mga kamaster. Available din sa amin yung ano ito, Titanium Audio. Ayan. PA15. Ang price naman nito, 13,500 mga kamaster. Sa Magos pa, meron pa tayong PO6600. Ang price po niyan, 16,600 watts sa 8 ohms. Ayan. Sa mga processor naman, equalizer na 231 na DBX, available naman yan sa atin. DBX 1231. 4.5 po yan mga kamaster. Ayun, yung Trident natin na CE20 mga kamaster, no, Clash H Professional. Ang price nito 23,000.
Yung pang-testing natin dun sa labas, PE ano naman yon, CE30. Sa Magos, available pa sa atin yung PO18, 1800 watts 8 ohms, Magos. Ang price naman nito, 33. Yon, sa processor naman ng live, ito, meron pa tayong mga available na live na processor. Ito, GQX, GQ600, live 95 po yan mga kamaster, kulay blue. Ayan, meron siyang, makikita nyo, meron siyang high pass filter, trim, yan. Kita nyo. Sa crossover naman ng live, meron tayong KC203. Ang price nitong KC203 mga kamaster na live, 3,250. Available din yan sa atin ito, live na audio enhancer. Available pa po yan sa atin. Marami pa po tayong stock. Ang price naman itong audio enhancer mga kamaster, itong audio enhancer, ang price naman nito 6,800. Sa Kessler naman na brand, meron pa tayong available niyan, AQ215S. Ayan. Ang price naman nitong AQ215S mga kamaster, 2,800. Sa Kevler naman, available din yan. Ayan, Kevler Professional 215 sub, may sub out na to, yung Kevler AQ215 sub. Ang price naman nito 3,800. Available pa naman sa atin yung limiter mga kamaster, 226 limiter ng Harmony. Pero yung Harmony wala na tong company, pero may mga stock pa tayo. Ayan, Harmony na 226 limiter. Available din sa atin yung Juson na EQX 225S, yung may sub out din to na Juson. Ayan. Ang price nitong Juson nito, 2828. Sa DBX natin na 234, meron pa tayong silver na kulay. Ito ang model niya, 234XS. Ang price naman nito mga kamaster, 2,800. So ayan lahat mga kamaster, yan yung mabenta ngayon, PE15, parametric equalizer, yan sa live. Ang halaga nito 7,500 mga kamaster. So ayun mga kamaster, available. Ito yung ano natin. Ayan, lagayan natin ng mga ano.
And DJ7
So thank you mga kamaster.
So ayan o mga kamaster, yung inano natin ng mga ano, ayan dyan lang naman yan sa tapat natin. Ayan. Inisa-isa lang natin. Yung gustong mag-inquire, paki-PM nyo na lang ang pangalan ko, Gernie Macaya, mga kamaster, sa Facebook. Pag sa Facebook, hindi nyo na ako ma-add friend, paki-follow na lang, tapos mag-message na lang kayo mga kamaster para makita natin. So, thank you, thank you. Ito yung customer natin na taga Candelaria, Quezon, si Kuya Roger, may shop yan doon. Yan, taga Candelaria, yan. May pagawaan yan si Kuya Roger dyan. So, thank you, thank you mga kamaster.